Ayan guys, puntahan natin yung baklad ng Tagudin. Kung daw ano, maraming nahuling isda. Baklad ni Mayor. Yan. May pang-tour tayo, tourist guide tayo dito kasi hindi natin alam. Nandito tayo sa Pudok, Tagudin, Ilocos Sur. Napakatahimik na lugar. Siyempre, kasama namin si Makinley. Guys, binabaybay namin tong daan na to papunta sa baklad. <laughs> Naliligaw tayo, naliligaw. Wala yung papunta doon sa baklad. Yeah. Medyo malayo-layo rin pala yung baklad ni Mayor. Highlights natin to guys, highlights. Like and share. Yeah. Malapit na tayo, parang nangangamoy dagat na to. Yeah, upload again. Dito na tayo sa may baklan. Dito na yung mga sakyan ng mga mamimili. Ay, mamimili din tayo ng pang-ulam natin dito kung sakaling may makuha sila. Park muna tayo dito mga kapanglaw. Oh, dito na tayo mga kapanglaw, oh. May baklad. Antayin na lang natin silang na ano, dumaong. Mga kapanglaw, ang baklad oh. Pakalawak na baklad yan. Sana may makuha sila. Ayan guys, yung mga mangingisda, ayan oh. Medyo malayo-layo rin sila. Baklad.
Ayan guys, antabayanan na lang natin yung huli nila guys kasi nag-ano pa lang sila. Itong baybayin ng ano, Ilocos. Sakop ng West Philippine Sea. Yan, buti na lang wala yung mga Chino rito. Chinese. Sila guys. Yan, napakalaking baklad niyan sa ano guys, tawag dito. Kung sa personal sana na makita niyo, napakalaking baklad niyan. Sponsored by our Mayor Jun Roques Verzosa. Pangangasiwa ng bayan ng Tagudin. Napakalawak na baybayin yan, mga kapanglaw. So guys, antabayanan niyo yung sunod na video nito, yung part 2. Mamaya i-highlights natin yung mga huli nila para hindi kayo mainip sa kakantay. Kung gusto niyo ng video na ito, please subscribe, like, and share, and click the notification bell for another videos. Sa mga nagbabalak na gumawa ng mushroom farming, mga kapanglaw, marami tayong videos dyan about sa mushroom, yung mga nagba-viral. Tingnan nyo na lang sa ating YouTube videos by Kapanglaw Variety Vlogs. Thank you so much and God bless.